Good morning! Alis muna tayo. Bibili tayo ng bigas. Naubusan po ako ng bigas, guys. Good morning! <laughs> May kalabasa dito, guys. Ayun, oh. Ayun. Ah, may kalabasa si Ate Adil. Ganda yung kalabasa niya. Oh, may bunga. May malaki. Tapos dito din, oh. Kaso nasira yung aking ginawa. Ayan, oh. Malaki, oh. Oh. Yung kalabasa ni Ate Adil. Tapos meron pa dito, oh. Yung kalamansi natin, may kasunod na naman sila. Kunti na lang. Ha? Oh. Okay. Ayan. Yung kalabasa ni Ate Adil. Ayan. May bunga siya konti. Kaso, gamit na gamit kasi yung kalamansi. Kulang pa to ng isa. Ayan. Ang kalabasa ni Ate Adil. Ang yung kangkong niya. <laughs> Meron din dito, oh. Mga talbos. Yung ano niya, oh. May talong din si Ate Adil. Ayun. Talong. Kita nyo, guys? May talong siya. Oho. Di ba? <laughs> Ayun. Ito yung kalabasa ni Ate Adil. Ay, grabe. Ayan, mag-harvest tayo. Ayan. <laughs> Di ba? Meron. Iba yung kalabasa niya kung saan saan Pumupunta guys. Ayan. Ayan, okay na yan. Kalabasa niya. Yung aking likuran. Ay. Tapos, yung avocado ay malaki na. Yung binili ko sa labas, tapos pinatubo ko. Ayan. Ilipat ko siya konti dito sa gitna. Pag malakas ang ulan. Para hindi siya mamatay. Ayan o. Oh. Yung kalaba. Yung kalabasa niya. Yung ating iba. Ayan, may iba oh. Iba na. Marami na rin siyang bunga oh. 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 Ayan pa yung iba. Ito lang. Ano? Ay, bakit? Diba, yung ating mga bougainvillea ay hindi na kagaya noon nung nandito ako na marami siyang marami siyang ano, bulaklak. Ayan. Hmm. So, ito yung mga ito yan yung pinatubo natin guys. Dumami na. Ito konti ito. Ayan. Ito yung tapos ito yung pinatubo natin dito yun. Ayan siya, marami na. Dito ako kumuha, diba naalala nyo guys yung previous video ko. Ayan. Dumami na siya dito. Ayan, ito. Dumami na siya, oh. Hmm. Diba?
Hmm. Ito yung pinaglalagay natin. Oh, dito ay. Oh, okay. Ayan, hindi siya namumulaklak. Ito, dati ang dami itong bulaklak. Ngayon, bili tayo ng bigas. Ayan, ayan oh. Ang laki ng ano, lumalaki siya. Grabe. Ang laki. Wala. Din. Bigas. Oh, salamat, hindi na makalabas. Yung bigas. Tapos na ako bumili ng bigas, nagsaing na ako. Habang nagsaing, ayan na po tayo. Magluluto po tayo kasi mala- malago na yung ating kangkong sa likuran. So, kailangan nating gupitin uli para lalong gumanda yung tubo na naman ng mga dahon ng kangkong natin, guys. So, ito pala ay tinanim ni Ate Adele, yung nagbantay sa bahay, ay sa garden. Ayan, naglilinis. Ay, nakaharvest na tayo. Kung naalala niyo yung previous video ko noon na gumawa tayo ng compost, yan po yung tinaniman na lupa. Compost po yan, yung mga papel-papel, mga dumi natin sa kitchen. Ayan po siya, guys. So, ilalaga natin to kasi nagprito ako ng galunggong na isda. Ito naman ilaga natin. Sausan natin sa bagoong, spicy bagoong alamang. Ayan, meron kasi akong Barrio Fiesta bagoong alamang. Kaya yan ang ating gagamitin. Ewan ko lang sa mga kasama ko, ikakain ba nito o hindi. Basta ako kakain ako at ay, naglalaway ako mataba kasi na kangkong. Ayan guys, yung aking kapatid na lalaki ay nagdidisturbo, nag-harvest ako. Kaya nakikita niyo yung anino niya, oh.
<laughs> Bino-voice record ko na lang kasi yung ano ko, kapatid na lalaki eh nagbibiro kung ano-ano salita. Baka ma-copyright tayo guys. <laughs> Tapos sabi ng kapatid ko hindi daw tumakain. <laughs> Baka daw madumi, may ihi ng aso. <laughs> Tinanim nga to eh, sinadya. At ang ganda ng ano, ng mga dahon at tataba pati. Kaso yung ating video ay, ang ating camera ay hindi ko alam kung anong napindot ng aking pamangkin, anak ng aking kapatid, kasi mahilig siya nag, ng ano, ewan ko ano yung tinitingnan niya. Yung mga, yung pangbata ba? Eh pag wala siyang cellphone, tin-, nalubat yung isa. Dito sa akin, itong aking main na ginagamit ay nag, napindot niya. Kaya nagbago yung, yung ano ng ating camera settings. Nangitim siya. Ngayon, um, bumalik siya sa dati. Naayos ko na. Kaya ito na po, hugasan natin yung ating kangkong. Ayan, di ba ang taba-tabang ganda, pero hindi nga lang masyado makita kasi sira nga yung ating <laughs> ating kamera. Ayan, galunggong guys. Malapit na ako matapos isang kilo pinirito ko. Ayan, tapos na ang ating lutong kangkong, nilaga. Tapos may mga kamatis at sibuyas. Sausaw natin sa alamang guys. Yung mga tira-tira kagabi. Ayan. Yung isang upo guys. Tira-tira. Ayan, kain na aming Elmo.